Welcome po sa aking YouTube channel. May i-share na naman po ako tungkol po sa about po sa kitaan ng Grab po. Kasi marami pong nagtatanong kung magkano po ba talaga kinikita ng isang Grab driver. Yun po ang madalas tinatanong kung magkano ba talaga ang kitaan sa Grab. Ito po talaga ang sagot sa mga tanong na kung magkano po talaga ang kinikita ng isang Grab driver. Ang totoo po niyan is wala po talagang definite na amount kung magkano po ang kinikita ng isang Grab driver. Unang-una po kasi, hindi po kasi pare-pareho ang araw nga po, yun nga po. May araw pong matumal, may araw pong malakas, depende po sa biyahe ng haba ng binabiyahe ng isang Grab driver. At depende rin po sa bato ni Grab kung kailan po kami babatuhan ng pasahero. Kami po mga driver is naghihintay lang din po kami kung kailan po kami binabatuhan ng pasahero. Sa Grab driver, sa totoo po is, sasabihin ko po na may time po talaga malakas na ang biyahe. Kapag malakas ang demand, marami pong pasahero, yun po, talaga pong malakas po. Mostly po, hindi po umuuwi si Grab driver ng mababa ang 1,000. Nasa within 10 hours po. Yun po talaga ang mostly na kinikita. Ngayon po, as a Grab po, sa Grab driver po, wala po kaming SS. Wala din po kaming PhilHealth at wala din po kaming Pag-ibig. Ano po kami, mandatory, kumbaga po is yung Pag-ibig po, tsaka ano is yung talagang ikaw lang po ang maghuhulog ng contribution mo sa ano, sa SS, sa Pag-ibig, sa PhilHealth, sa parang ano po, magsi-self-employed po kayo ng hulog kasi hindi naman po talaga nag-aano si Grab na sila magbabawas ng kikitain tapos sila po ang maghuhulog, hindi po yung ganon. Medyo yun nga po. Tapos ang next po is sa insurance. Siyempre po, as a Grab partner po, meron po kaming insurance. As a insurance lang din po as a driver. Ngayon po, si Grab driver, si Grab po, meron din naman po silang ino-offer. Katulad ko po, nag-avail po ako ng insurance. Ang insurance na po yun ay in-offer sa akin. At automatic po nagbabawas po yun every second day or third day po ng every month. Naka-tie up po sa BPI. Yun po, monthly po, automatic po silang na kumukuha. Dapat po, meron pong pondo sa cash wallet para po is nade-deduct po ni Grab yun na para po sa insurance na inabail, katulad ko po na inabail ko as a insurance ko po. Kasama na rin po yung family ko doon. Ayun po, kagandahan sa Grab is may insurance din naman po kami. At yun nga po, depende na po kung kukuha po kayo ng insurance na covered yung family. Kung sa mag-aano ka lang, magba-boundary ka po ng sasakyan as a driver, sa tingin ko po talaga is sa panahon ngayon is mahirap po talaga mag-boundary. Kasi po may time po na talagang mahina ang kitaan. Tapos kung nagba-boundary ka pa nga po, tatlo po ang hahatian nyo. Siyempre, meron din po kahit paano si Grab. Tapos si baboundary ka rin po. Tapos, syempre, magagas ka po. Yun po yung ano nun, ang makukuha po dun sa inyo is, yun nga po, tapos ang matitira po yun, the rest, yun po yung kikitain nyo. Yun nga po, may time nga din pong matumal. Pero po, kung sa ikaw po talaga ang may-ari, kahit na po hinuhulugan nyo yung sasakyan, is mababawi nyo po talaga, lalo't po't masipag po kayong bumiyahe. Yun po ang kagandahan yun kapag ikaw po ang may-ari ng sasakyan. Ngayon po, sa hulog boundary po, mas advisable po siya kesa po sa nagba-boundary. Kasi po, meron pong tinatawag po na hulog boundary, yun yung may isang may-ari ng sasakyan, huhulugan mo siya, tapos yung hulog na yon, bali iipunin yon hanggang maka 5 years ka. After 5 years po, ang mangyayari po is sa'yo na po yung sasakyan. Yun po yung tinatawag namin na hulog boundary. Maghuhulog ka every time na depende po sa usapan nyo ng may-ari ng sasakyan, kung weekly or daily nyo po huhulugan yung sasakyan. After 5 years po, mapupunta po sa inyo yung sasakyan. Meron po mga gano'n na hulog boundary. Yun po, talaga po sa Grab po is wala po talagang eksakto kaming kinikita sa isang araw. Kumbaga po is may mataas, may mababa, depende po sa sipag, depende po sa bato talaga ni Grab ng booking. Yun po, sana po may konting idea na naman po kayong nakuha sa akin tungkol po sa talagang magkano po ba talaga ang kitaan ng isang Grab driver. Yun po, thank you po sa mga nanonood at nagso-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you po.